Oo, ang daming isda na naman. Ayan. Oh, tignan nyo naman ang butas. Pinagpupugaran ng isda ang butas na ito. Jackpot na naman ang mga kuya natin. O, ayan. Ay, grabe na lang. Ayan pala ang teknik, mga kababayan. Pag may butas sa ilog, mga ganyan. Ayan. Diyan namumugad ang mga isda. No choice. Diyan nahuhulog yung isda, kaya naiipon siya. Ayan. Hindi na makataas. Hindi na siya makapunta sa taas. Kaya diyan sila namumugad. O, ayan. Ang dami, di ba? O. Oh, wow, wow. Grabe, oh. Hindi ka magugutom pag ikaw ay talaga'y masipag. So, kaya naman, mga kababayan, ayan, magsipag tayo. Dahil dito sa ibang bansa, napakamahal ang bilihin. So, ayan, mga ka-reels. Gayahin natin sila, kuya. Ayan, oh. Laging nangingisda. Maraming biyaya. So, ayan. Nice, nice, mga kuya. Baka naman. Ayan na po. Ingat tayong lahat. Bye and everything.